Hi, magandang hapon mga ka-baby love ko. Ito, kagagaling ko lang sa shower. Linisan lang natin yung mukha natin kasi may konti tayong isang pirasong pimple. Ayan. Hindi ko alam bakit tumutubo siya sa may baba. Ayan, isang piraso. Sa puyat kasi minsan hindi ako nakakatulog. Ang lamig ng tubig, grabe. Pero masarap. Sa una lang siya malamig. Wisik-wisik muna. Tapos saka babanat na ng ligo. <coughs> Ay nako, malamig ang Pinas. Bakit ganon? January na malamig pa. Kayo rin mga kababy love, malamig ba yung lugar ninyo? Kami dito, oo. Malamig. Dito tayo sa rooftop, mag-ano tayo. Magdilig tayo ng halaman doon. Lalagyan ako ng konting sunscreen para kumapit yung pulbo. Tapos yung pulbo na to, bakit ganun? Hindi pa naman sa akin hiyang yung mga press powder kasi ewan ko ba, pinipimple tayo doon. Tsaka hindi talaga yun kahiyang ng aking mukha. Doon lang tayo sa mga mild pang babies. Ito kaya pa ito ng mukha ko. Pero kaso lang, ayan nga, nagbubuo-buo siya. Pumangit na talaga tong brand na to. Wala tayong kasumba ngayon, kaya baka bukas o Lunes na lang. Pwede namang magsumba ako mag-isa ko pag ako sinipag. Diba? Kailangan lang natin magpapawis ng konti kasi para tayo hindi mawala yung mga sakit-sakit natin.
Lagay tayo ng cream silk. Hindi ako nagbabalaw sa cream silk eh. Ayan. Ayoko lang. Pero dulo-dulo lang nilalagyan ko niyan. Pampalambot lang ng buhok. Hindi ko na nilalagyan sa scalp. Yan, dulo lang. Hindi ko nilalagay sa panit at baka tayo ay balakubak. Pampalambot-lambot lang siya. Ako pag wala akong work, talagang sa hapon ako nagliligo kasi high blood ako. Sabi ng matatanda, pag high blood ka daw sa hapon ka daw maligo or gabi. Kaya pag wala akong work, usually hapon talaga ang nililigo ko o gabi. Sabi-sabi lang naman nila yun, pero napanood ko naman sa mga YouTube ng doktor, eh, wala naman daw yun connect. Basta ang importante daw ay uminom ng maintenance. Yun na lang sabi nila. Bahala sila. Kagigising lang din ni Alex kapag bumaba yun, dun yung gagawa ng assignment niya o ano, review. Si Sak ewan, baka nakatulog yun. Puso mo sa yakap mo ang kayo. Konti lang kasi gabi naman na. Magdidilig lang tayo ng halaman sa taas sa rooftop. <laughs> Didilig lang ng halaman, nagme-makeup pa. <laughs> Make-upan natin yung mga halaman para sila tumubo ng maganda. Ayun, nakadress tayo ng itim. Kasi matutulog naman na. Kaya dress na lang yung sinuot. Hindi ko to sinusuot pero maganda naman siya. Komportable.
Tapos yun, tayo ay magsuklay-suklay lang ng konti. Konti-konti lang kasi nagdidilig lang naman tayo. Hapon na naman, gabi na naman. Yung camera ko, tingnan mo, bakit ang itim sa front cam. Hindi ko alam kung bakit. Tapos may pizza dito si Alex. Ubusin na lang natin to. Ayan. Nag-crave ng pizza yung bata. Ubusin na natin bago tayo umakyat ng rooftop. Ang tayo mga kababalab. Pizza ni Alex. Yan ang itsura ng mukha ko. May isang piraso akong pimple, nakakainis. Kaya yung eye bag ko ang laki. Magandang hapon. Anong mga merienda nyo? I-comment down nyo naman mga merienda nyo. Kami wala. Ito lang. Magkakape ako. Hindi na ako makakatulog. Baka maggatas ako mamaya. Wala na akong rice kasi gabi na. Yan ang diet ko. No rice ako sa ano, walang dinner ako. Pag ako nagugutom, mga biscuit-biscuit lang or gatas, yun lang. Patayin natin yung ating shower. Ayan. Okay naman pala yung mukha ko. Kala ko sobrang itim. Hindi naman pala. Sa ilaw lang. Hindi naman ilaw namin. Magandang hapon. Sige, bye-bye na. Mamaya ulit kasi magdidilig tayo. Akyat tayo sa rooftop. Eh, wala pang mga ilaw. Baka kayo mairita at walang ilaw. Kailangan ilawan yung dito sa mga hagdan. Bye-bye. Mamaya ulit mga kababalab ko.